Sa kasal ng kapatid ni Luke, si Emily ay nagyoyosi mag-isa hanggang makita siya ni Luke at ipakilala sa kanyang tiyuhin. Matapos sumayaw, nagpunta sila sa banyo kung saan nagpropose si Luke at masaya itong tinanggap ni Emily. Kinabukasan, umalis sila Luke at Emily papuntang trabaho, sadyang iniwan ng singsing sa mesa. Nang makarating sa kanto, naghiwalay sila, sumakay si Emily ng tren at dumating sa kanyang opisina. Sa elevator, sumunod si Luke pero nagkunwaring hindi nila kilala ang isa't isa, at casual na nagkwentuhan tungkol sa kanilang weekend. Pareho silang nagtatrabaho bilang analyst sa Crest Capital, isang matinding kompetisyon ng hedge fund sa Manhattan. Makalipas ang ilang oras, ang isa sa mga portfolio manager ng kumpanya ay natanggal at galit na sinira ang kanyang computer bago siya pinaalis. Narinig ni Emily ang ilang mga kasamahan na pinag-uusapan na si Luke ay isinasalang-alang bilang kapalit. Masayang ibinalita ni Emily ito kay Luke at nagdiwang sila ng gabing iyon. Habang natutulog, nagising sila sa isang tawag mula kay Rory. Kahit pinayuhan ni Luke na huwag, pinilit ni Emily na makipagkita kay Rory. Pagdating niya, si Campbell ang nandoon at tinalakay nila ang performance ni Emily sa trabaho. Pag-uwi niya, nadatnan niyang naghihintay si Luke para sa update. Nag-aalangan, sinabi ni Emily na siya ay na-promote ni Campbell, kahit na inaasahan ni Luke ang promosyon. Sinusuportahan pa rin siya ni Luke. Kinabukasan, habang naghahanda para sa trabaho, pumwesto si Emily sa kanyang bagong tungkulin. Nagtawanan ng mga katrabaho kung nakuha ba niya ang posisyon sa madayang paraan, ngunit nagsikap siya upang patunayan na mali sila. Pagkatapos ng trabaho, nagpaalam si Emily sa kanyang mga magulang tungkol sa promosyon at umuwi upang matagpuan na wala si Luke. Paulit-ulit niya itong tinawagan pero walang sagot. Sa wakas, natagpuan niya si Luke na nagiinom mag-isa sa isang bar. Bagaman nagkunwaring masaya si Luke para sa kanya, hindi nito maiwasan ang pakiramdam na naimpluwensyahan ni Campbell ang kanyang promosyon. Itinanggi ito ni Emily, pero habang lumalabas ang pagkainggit ni Luke dahil hindi siya na-promote, nag-alok si Emily na tulungan siya para makuha ang susunod na pagkakataon. Sa isang inuman kasama sina Campbell at Paul, isang senior executive, narinig ni Emily na balak ni Campbell na tanggalin si Luke sa posisyon nito, iniisip na hindi siya epektibo. Hindi alam ni Luke ito, kaya humingi siya ng payo mula sa isang self-help guru upang matutunan ang mga estratehiya sa pagpapatibay ng kanyang sarili sa trabaho. Nang gabing iyon, sinubukan ni Emily na akitin si Luke pero tumanggi ito, sinasabing pagod na siya. Hinalikan siya nito ng goodnight at umalis. Kinabukasan, napansin ni Luke si Emily na mainit na nakikipag-usap kay Campbell sa isang meeting, na naging sanhi ng kanyang pagkailang. Nang lapitan siya ni Emily tungkol sa dinner reservations, hindi ito gaanong interesadong sumagot kaya umalis si Emily mag-isa.
Pag-uwi ni Luke, pahiwatig niyang sinabing hindi na angkop ang napiling damit ni Emily. Kinabukasan, inayos ni Emily ang kanyang pananamit ayon sa kagustuhan ni Luke. Sa opisina, inutusan ni Emily si Luke na tapusin muna ang analysis, ngunit napilit niya itong gumawa muna ng long trading call. Pumayag si Emily at lumabas saglit para magyosi. Pagbalik sa opisina, nagkaroon ng argumento si Emily at Luke. Sinisi siya ni Emily dahil hindi natapos ang analysis, na naging sanhi ng twenty-five dollars milyon na pagkalugi ng kumpanya. Mahigpit na sinermonan ni Campbell si Emily upang itama ang kanyang pagkakamali. Bilang pag-ayos, binigyan siya ni Luke ng insider information na nagpapatunay sa nalalapit na pagbagsak ng stock ng isang kumpanya na maaaring i-short ng fund. Dahil sa pangamba sa legalidad nito, iminungkahi ni Emily kay Campbell na i-short na lang ang ibang kumpanya, na naging matagumpay. Nang sumunod na araw, pumasok si Emily sa opisina ng may kumpiyansa at nadatnan sina Campbell at Paul na naghihintay sa kanya. Bago umalis, iniabot ni Paul ang isang malaking halaga bilang komisyon. Nag-text si Emily kay Luke upang lumabas ng gabing iyon, pero nang hindi ito sumagot, sumama siya sa mga kasamahan niyang lalaki. Sa club, agad na nainip si Emily sa mga kwento ng mga kasamahan kaya't pinutol niya ito at sinabing uminom pa para maging mas masaya ang gabi. Pag-uwi, nakainom na nag-away sina Emily at Luke, at hindi sinasadyang ibinunyag ni Emily ang kanyang komisyon na naging mitya ng kanilang pagtatalo. Sa gitna ng away, pinahiya ni Luke si Emily dahil sa kanyang pananamit at pagkilos na animoy tulad ng mga mababang klase na madalas kunin ng mga kasamahan ni Luke. Kinabukasan, nang isa pang portfolio manager ang natanggal, iginiit ni Luke kay Emily na irekomenda siya kay Campbell para sa posisyon. Tila nagbigay ng pahiwatig si Emily na walang balak si Campbell na i-promote siya. Hindi ito alintana ni Luke at dumiretso sa opisina ni Campbell, gumawa ng isang grandyosong talumpati na ipinapakita ang kanyang katapatan, pero natuklasan niyang may bago ng portfolio manager si Campbell. Nalaman ni Emily na ang kanyang mapanghimasok na ina ay nagplano ng sorpresa para sa kanilang engagement party sa Biyernes. Dahil sa inis, sinabi niya sa ina na huwag ituloy ito. Lasing na inakusahan ni Luke si Emily ng pag-agaw ng kanyang promosyon, ngunit ibinunyag ni Emily na gusto siyang tanggalin ni Campbell dahil nakikita siyang mahina, na nagdulot kay Luke na mag-walk out. Pumasok si Emily sa opisina, ngunit hindi dumating si Luke. Nag-alala si Emily at sinubukan siyang tawagan, at nang kalaunan ay nalaman niyang ipinaalam ng kanyang mga magulang sa mga magulang ni Luke ang tungkol sa kanilang engagement. Desperadong ayusin ang lahat, patuloy na tinatawagan ni Emily si Luke ngunit hindi siya makontak. Sa isang pitch para sa mga investors sa ibang bansa, kasama sina Emily, Campbell, at Paul, biglang pumasok si Luke sa conference room nang nakainom at gumawa ng eksena. Pinagalitan niya si Campbell dahil sa hindi pagbibigay sa kanya ng promosyon at ibinunyag ang kanyang relasyon kay Emily, na labag sa patakaran ng kumpanya mula nang siya ay ma-promote. Galit na galit si Emily at hindi makontak si Luke sa telepono, kaya natagpuan niya ito sa kanilang engagement party. Nagkaroon sila ng argumento sa harap ng kanilang mga pamilya at mga bisita.
Sa galit, binasag ni Emily ang bote kay Luke nang ipahiwatig nitong nakipagpalakpakan siya kapalit ng kanyang promosyon. Umatras si Emily papunta sa banyo, at doon siya sinundan ni Luke, kung saan lalong lumala ang kanilang pagtatalo. Pagkatapos ng pagsugod ni Luke kay Emily, tahimik siyang umalis at umuwi sa gulat. Ang insidente ay nag-iwan ng pasa sa mukha ni Emily, na kanyang tinangkapang itago upang maprotektahan ang kanyang trabaho. Paglaon, sinabi ni Emily kay Campbell na si Luke ay nang-stalk sa kanya at itinanggi na sila ay nagkaroon ng relasyon. Sinabi ni Campbell na tapos na ang career ni Luke pagkatapos ng kanyang mga aksyon at pinaalalahanan si Emily na mag-move on. Pagdating sa bahay, natuklasan ni Emily na naimpake na ni Luke ang kanyang mga gamit at balak ng lumipat sa bahay ng kanyang kapatid para magtayo ng sariling kumpanya. Galit sa kalmadong kilos ni Luke at naghihintay pa rin ng paghingi ng tawad para sa mga nagawa niya, hinarap ni Emily si Luke. Sa ilalim ng presyon, umiyak si Luke at nagmakaawa ng kapatawaran. Malamig na sinabi ni Emily sa kanya na linisin ang kanyang dumi sa sahig at umalis. Habang ginagawa ito ni Luke, tumawa si Emily ng sarkastiko sa sitwasyon. Ipinapakita ng pelikula ang matinding pressure sa corporate environment at kung paano nagsasama ang professional ambitions at personal na relasyon, na humahantong sa isang mabisyo at mapanirang siklo ng manipulasyon, inggit, at pagtataksil. Ang kwento ay umiikot sa relasyon nina Emily at Luke, parehong mahuhusay at dedikadong analyst, ngunit nahaharap sa hindi pagkakapantay-pantay at personal na insecurities na sa huli ay sumira sa kanilang buhay. Isa sa mga mahalagang tema ng pelikula ay ang professional envy at kompetisyon na sumisira sa relasyon. Si Luke, sa kabila ng kanyang ambisyon at pagnanais na magtagumpay, ay hindi matanggap ang pag-usad ni Emily sa kanyang karera. Naramdaman niyang siya ay napahiya at tinanggihan, na nagdulot ng galit at selos. Ipinapakita nito kung paano ang corporate culture ay maaaring maglagay ng napakalaking pressure sa mga tao, na nagtutulak sa kanila na makita ang kalaban kahit sa taong minamahal nila. Para kay Emily, ang pag-angat ay naging parehong biyaya at sumpa. Kailangan niyang patunayan ang kanyang kakayahan sa isang koponan kung saan ang tagumpay ng isang babae ay tinitingnan sa pamamagitan ng lente. Tinalakay din ng pelikula ang mga tema ng toxic relationships. Habang tumataas ang presyon sa loob ng opisina at sa kanilang relasyon, ang kawalan ng pagtitiwala at pag-unawa ay humantong sa pisikalan. Ang huling eksena, kung saan ang pisikalan at emosyonal na pagbagsak ay lumitaw, ay nagtatampok kung paano ang kakulangan ng mutual understanding at suporta ay maaaring humantong sa trahedya.